Good morning! Kamusta na? Pasok na naman tayo. Parang maganda yung ano ngayon, panahon. Mahangin. Tapos, hindi ganun kainit yung hangin. Ayan, doon tayo galing. Tapos mamayang tanghali, grabe na naman yung init. Iba yung summer dito sa Middle East. Umaabot ng hanggang 50. Ang na-experience ko, 55, 54, 55, parang ganun ang na-experience ko. Pero ngayon, so far, merong pinakamainit na mga nakalipas na araw eh, ayon sa mga taxi na tinasakyan ko, naging 51. Tapos pag ganitong kainit, ano, mostly 40, 45, 46, 47, 48, ganun. So si kuya naka ano sa akin, naka ano pa, tapos siya yung kumukuha ng taxi, nakatingin sa akin si kuya, gulat na gulat habang nagsasalita ako. Tapos muntik siyang mabangga. <laughs> Diba? Ayan. So ito yung Khalifa Street. Si ate nakasakay. Ayan, Khalifa Street yan. Ito yung Lulu Street. Tapos sa dulo niya Hamdan Street. Ganito ang street dito sa Abu Dhabi. Hindi matao, hindi ma traffic. Lalo na pagka weekend. Pag weekend, grabe, walang halos sasakyan sa kalsada. Tapos ang mga tao, ano, malabas lang yan na mga yung pahapon hanggang gabi. Kasi nga summer. Anong oras na kaya? First time kong mag-vlog ng ganito. Maraming taong tumitingin sa akin. Siyempre, sanayan lang yan. Although matagal na ako nagba-vlog, pero malimit doon ako sa ano, walang masyadong tao. So ito yung pinakamataas na building dito sa Abu Dhabi. Ayan. Yung baba niya ay mall. Ayan. So yan lang pinupunta ko. Yan dulo, pinakadulo. Diyan lang ako sumasakay ng company bus namin. Tapos dito lang din ako nakatira sa dulo. Asan ba yung building namin dyan? Yung pinakadulo na ano.
So nilalakad ko to. Maximum ano. Pagka yung normal lang na lakad, 10 minutes. Pero pag nagmamadali ka, ano, mabilis. Ah, kaya pala may construction dito dati. Nilagyan ng bagong signal. Stoplight, ayan o. Kita niyo ba yan? Dati wala yan. Pedestrian lang. Crossing pedestrian lang ang meron dyan. Tapos ayan, nilagyan ng bagong ano, stoplight. Marami kasing tumatawid dito. So dito, pansin ko dito sa Abu Dhabi, halos ilang kilometro lang may stoplight na. Tulad yun, no, sa dulo may stoplight, tapos etos may stoplight dito. Tapos meron na namang stoplight doon. Kaya minsan yung pag-traffic, kasi pag nag-stop na ito tapos maraming sasakyan, sunod-sunod na yan. Diyan ako dati nakatira. Unang-unang tinirhan ko sa may ano, Khalifa Street. Tapos pangalawa dito, yan o. Yung building na yan, nasa gitna ng tatlong building. Tapos nung umalis ako dyan, bumalik ako sa Khalifa Street. Ang Khalifa Street kasi parang ano, mas konting taong street. Tapos magaganda yung building dun. Sinasabi kong ano yun, Makati ng ano, <laughs> Abu Dhabi. <laughs> Ayan. Nasa likod ko yung ano, wala na yung mga halaman dito. Nasa likod ko yung kasama ko sa trabaho. So ito yung Hamdan Street dito sa gilid. Ayan. Siyempre may mga street pa doon sa likod ng mga building. Ang gaganda ng mga street dito, straight straight lang. Bloke bloke. Tapos yung mga street, ito yung main street. Tapos sa gilid niyan meron pang diversion road. Tapos sunod-sunod yung building. Ayan yung Khalif. Ito yung Hamdan Street. So doon tayo. Papasok tayo doon sa dulo. Ayan.
Parang mainit dito. Kasi hindi block ng building yung araw. Ayan. So, eto yung Hamdan Street. Hanggang dun sa dulo. Tapos hanggang dun din sa dulo. Ayan. So, okay guys. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw nito. Please don't forget to subscribe. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba para lagi tayong updated sa mga upcoming videos natin.